Testing mo na ba? Ayaw mandar? Ayaw? Ayaw humatak?
Kailangan nyo mga tira-tirang ano. Tumas.
Ayaw ba humatak?
Ano tayo na? Primero pa ito.
Ah. Pero meron pa, ayaw humatak. Ayan guys, Honda TMX to. Yan. Ayaw humatak. Ayaw, parang ayaw tumakbo. Tumakbo man siya, kaunting-kaunti lamang. Kumba talagang ipod-ipod lang. Ayan. Honda ano ba yan? 155? Ha?
TMX 155.
TMX 155 na Honda TMX 155 ano? Yan, check natin kung bakit ayaw ito ano. Walang hatak, walang kaara-arangkada. Paipod-ipod lamang. Ayan, check ng ating mechanic, si Boss King. Ayan. Ayan guys, bago natin mamaya, tingnan. Yan, yan, testingin natin. Sige. Oh, oh. Oh, yan guys, oh, ayaw ng umarangkada, oh. Yun, oh. Ganun-ganun lang arangkada no, no? Ayun, yun. Anong, alam magiging problema niya, King? Titignan na natin.
Clutch lining.
Clutch lining, titignan kung anong sira. Ayan guys. Bubuksan natin daw, tingnan daw yung, tingnan yung clutch lining, saka yung mga pressure plate, tingnan kung sira na, kung alis sa dalawa. Ayan guys. Bago buksan ni Boss King yan, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi updated sa mga share na yung video. At ipopost guys. Ayan guys, maya maya bubuksan na yan. Honda TMX to guys ha. 155. Ayan. Mamaya bubuksan na ni King yan kung anong problema o saan may problema guys ha. Ayan. Mamaya lang at mamaya pakalasin na yan. Titirahin ni Boss King yan. Baka matira pa ng iba. Okay? Yan. Eh.
Papunta? Sulit na pala eh.
Ayan guys, inuumpisa na, kakalasin na. Yung muna ang check-in yung kanyang clutch. Titignan guys ha. Ayan, kinakalas na ni Boss King. Ano ito ha? Honda TMX 155. Yan. Ayan, kinakalas na oh.
Sponsor ng ano,
Medyo maskip lang. Medyo maskip lang guys ha.
Ah, wala na oh. Pag itiniwarik, mawawala na. Oo, walang power.
Ayaw bang matanggal? Ayun. Oh, bulaga! Ayan guys, tinanggal na. Tinanggal na.
Putik.
Wala, ang putik ng ano mo ba? Ang linis masyado, ang putik, aba. Wala ko nang makita kulay dilaw na ano ba? Nalangis, aba. Ayan guys, oh, tanggal na. Tatanggalin pa yan. Yung mga clutch, di. Kaya yung mga clutch, guys, yan. Tatanggalin pa yan mamaya, titingnan natin kung saan, kung ano yung pudpud na. Kung clutch o yung ano, yung kanyang pressure plate. Papalitan na rin o yung clutch lang. Ayan guys, oh, ano, checkin pa yan ha guys ha. Ayan guys, tatanggalin na yung clutch. Ayan, no? Para makita natin kung anong kondisyon ng clutch saka yung pressure plate. Kung bakit ano ito guys ha. Walang hatak ha, mahinang humatak. Ayun. Kung ba, kinakargahan ito ng mga feeds guys, pan-deliver. Hindi na kaya mag-deliver, hindi na kayang humatak <laughs> na magkarga ng maraming feeds. Kaya pina-check na ito sa atin. Mahinang hatak. 20 pesos ha, 20 pesos.
Tatanggalin ko na.
20 pesos lang. Yo, wow. Ayun na, kinalas na, ayos na. Ano ba yung mga yan?
Init eh.
Mahit ba?
Bye.
Oh, wow.
Clutch hub.
Clutch hub. Yeah, clutch hub. Okay pa yan? Okay pa naman yung clutch hub niya.
Sira na.
Sira na rin yan. Bakit? Saan may problema niyan? Ba't sira yan, Boss King? Saan may problema?
May kanal na.
Ayan. <laughs> Ito ba? Yan may ano na?
Ayan.
May ano na? May kanal na? Ayan guys, oh, may kanal na. Kumbaga, oh, ayan, oh. Pwede kang maglagay ng tubig dito. Hindi na matatapon. Yung mga bago nito, maglagay ng tubig, hindi pwede, hindi tatapon. Yan, hindi tatapon. Kasi may kanal na.
Malalim na.
Kumbaga, hukay na, ano, may lalim na, ano.
Oh, malalim na.
Malalim na, yan, oh. May kapa naman, eh. Ayan, oh, guys.
Baba.
Palit. Yung kanyang clutch disc.
Clutch hub.
Yan, clutch disc yan.
Clutch lining.
Clutch lining, oh.
Papalitan na din to.
Papalitan na rin lahat yan. Ayan, guys, papalitan na ilang set, ilan ba yung piraso yung clutch lining na yan? 8.
Lima.
Ha?
Limang piraso.
5 piraso ba yan? Ayan, guys, papalitan na rin lahat yun.
Ayan.
Yan, sira na rin yan. Yan, meron na rin yan. Yan, tawag yan.
Ito yung ano, clutch hub assembly.
Yan ang clutch hub, yung isa, pressure plate.
Clutch hub, hindi. Oo, first.
Yan.
Wala, may tama na.
Oh, yan, oh. May mga ano na ano. Yan. Papalitan na sa set na yan, ano.
Sambo.
Sa set ng ano, clutch lining, saka yung clutch hub na yan, clutch hub na yan.
Pati clutch lining.
Papalitan na lahat yan. Sunset na. Honda TMX 155. Yan guys, ha. Kaya pala mahinang humatak ito. At parang ano ay, hirap na hirap pag kami kargang ano, feeds. Yung pala ang dahilan nito. Sira na yung kanyang hub.
Malalim na.
Ng clutch hub, guys. Hindi na masyado siyang pumipigil. Kumbaga, hindi na makaipit ang gusto. Kaya nawawala na.
Yan, isang buo.
Yan. Yan. Ano ba yan?
Yan, ito yun, isang buo yan.
Ah, ito yung isang buo, no? Yung magkapatong, ano? Yung umiipit sa clutch, ano? Kumbaga, kaya hindi na maipit kasi gawa ng ano nito, malalim na, ano?
Malalim na.
Kaya hindi na siya maipit.
Kaya pagka yung kunwari, nag-angat ng clutch, nagtulak.
Oh. Oh, yan.
Pag-release niya, hindi na niya naiipit ng ayos ng lining.
Hindi na iipit ang ayos na kasi lubog na, ano. Ah, malalim na, ano.
Oo.
Hindi na maabot. Yan, guys. Yan ang dahilan nun, guys, ha. Kaya ito yung mahinang hatak nito, ha.
Ganun.
Hindi na masyado maipit yung kanyang clutch hub. Yan. Yung kanyang clutch lining. Kaya palitan na lahat din yun para isang gawa na lamang. Palit clutch lining, clutch hub, sunset.
Oo, tama mo na.
Yan. Ayun yung mapampalit, guys. Ayan. Ay, ito yung bago ng clutch hub, guys. Yan ang clutch hub na yan. Ayan, oh. Oh. Oh.
Oo,
Ito yung kanina, ano yung kanina may ano.
eto.
Oh, ito yung kanina walang ano. Ito yung kanina, walang ano. Walang hukay.
Lubak.
Ano? Ano? Dapat pala, ipuin mo yung sa'yo ito, ipuin mo ito sa'yo. Oh. Kaya ano?
Malalim na.
Ang lalim na, oh. Ito, walang ka ano-ano, oh. Wala man lang ka ano, ito, oh. Talagang sabit ang kuko mo, oh. Pag ginano mo, sabit ang kuko. Ito, wala, guys, oh. Finish, ano ay, makinis. Yun, talagang malalim na yun. Kaya yun ang problema nito, guys, ha. Clutch hub. Yan. Yan ang problema nito. Kaya mahinang humatak. Malalim na. Hindi na maipit yung kanyang clutch lining. Yan, guys, ha. Yan ang problema niyan, guys, ha. Honda TMX 155. Yan. Okay, yan. Ano, linisin mo na iba. Ayan pa ang difference niya, isa. Ito, malalim na rin to. Oh, yan, oh. Tangos na tangos. Ito, meron na rin ito. Ito, ipuin mo.
Meron na.
Doon to, meron na rin to doon. Yung ipuin mo ito. Ito, ito, ito. Oh, ayan, oh. Ito, wala pa, oh. Makinis, oh. Kita mo naman, oh. Saka may parang may mga ngipin-ngipin pa ito. Ano, parang ano, parang magaspang, ano. Kung bakit siya kumakapit sa clutch disc, ano.
So, parang bago replace.
Sa clutch lining, ano. Yan, hindi katulad niya, makinis na, ano. Talagang, kumbaga, dumudulas na, ano. Kaya hindi na kumakapit. Yun, guys, ha, yun ang problema doon, guys, ha. Okay? Ayan, mamaya, ikakabit na yan. Linisin pa ba yan?
Oh,
Linisin pa yan guys bago natin kabit lahat yan.
Nasa na si Kuya Ace?
Kaya maya-maya na ipakita sa inyo kung paano pagkakabit niya na, kung paano magiging sistema nito guys ha. Okay guys. Yan.
Ace.
Kaya siyempre guys, bago namin ikabit uli yung kanyang ano, kanyang clutch saka clutch hub, lilinis muna namin lahat yan para mas maganda ang performance niya guys ha. Yan ha. Panlinis namin CVT cleaner. Kobe. Baka naman Kobe. Ayan na oh. Si Kobe. Ang gamit namin panlinis dito guys ha. Okay guys. Ayan guys, yun yung papalit natin clutch. Ayan. Bago na rin lahat para isang trabaho na lang. Yun. Spacer. Tapos sa clutch uli. Salitan lang yan, oh. Yun, tapos clutch uli. Spacer uli. Ayan guys ha. Ganyan lang ha. Paglalagay ng clutch guys ha. Oh, spacer uli. Ayan. Okay. Yan. Yan. Ayos na. Yun. Okay, yan guys. Bago na lahat yan guys. Ha. Isang set na yan ha. Yung clutch hub, saka yung ano yan. Clutch disc, clutch lining, yan. Yan guys ha, baka maka-experience kayo ng ganyan guys ha. Tip. Padala nyo pag ay nakaramdam ng medyo mahina na humatak. Padala nyo na agad sa malapit yung ano ay shop, sa motor shop, para hindi na lumala. Baka abutin pa kayo sa daan. Katulad ni Dondo, baka abutin ng delivery. Tulak to, sigurado ito. <laughs> Kakabit na guys. Yun. Madali lang. Madali lang pala na clutch pag alam. Pero pagka hindi alam, baka abutin na maghapon, baka hindi lang. Ano doon? <laughs> Pagtatanggal lang ng footrest, mahirap na.
Naandyan naman daw si Kuya King.
<laughs> Kung hindi nyo kaya magawa, ito tayo dito sa amin, shop. At hanapin lang si King sa Barangay Bangka-Bangka, Victoria, malapit Mag-asawang Tulay. Katapat ng Don Kabugos. Feed Supply. Oh, hanapin nyo lang si Don Kabugos. Supply, tanong nyo si King. Alam na yun. <laughs>
Ha? Oh, kakabit. May
Yan guys, okay na yan. Mamaya, tetestingin na lang yan. Kakabit na lang yung mga step nut, yung mga ano ay. Mga ibang accessories na tinanggal mamaya. Kakabit na lang guys. Yan guys ha, baka maka-experience kayo ganyan ha. Papunta na dyan sa malapit yung shop ha. Pacheck nyo na agad. Baka lumala pa guys ha, na guys ha. Yan guys, matatapos na. <coughs> Yan guys, matatapos na yan guys. Yan, mamaya tetestingin na natin yan guys. Kinakabit na lang yung mga accessories, yung mga pedal-pedal. Yan, kakabit na. Kinakabit na niya. Mga footrest, kinakabit na rin. Yan. Tapos na yan, tetestingin na lang yan guys ha. Honda TMX 155 to guys ha. Yan guys, mamaya bago testingin yan guys, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like at pa-share na rin guys at pindutin notification bell para lagi updated sa mga share namin video at ipopost guys yan guys. Sana kahit paano may nakuha kayong tip about sa clutch ha guys ha, pagka mahinang humatak at mahinang umarangkada guys ha. Yun lang naging problema nun, yung kanyang clutch hub tubtub na, kumbaga mayroon na siyang may tama na, saka yung kanyang clutch lining medyo manipis na rin, kaya isang ano na lang ginawa namin, sabay na ang pinalitan namin dito isang clutch, isang buong clutch hub guys ha, saka yung 5 pirasong clutch lining guys ha.
Tulak mo kaya ng side nut to.
Okay guys, yan kami, tetestingin na natin yan guys ha.
Side nut, side nut.
Okay guys, tetestingin na natin guys. Yan.
No, eh, mag ano yan pag ano eh, tinutulak eh.
Oh.
Ina mo.
Bakit?
Kaya ayokong tatadyakan to.
Wala ka pala tapos.
Guys, tetestingin na.
Oh. Natin kung may hatak na yan.
May hatak na kaya?
May hatak na yan. To see is to believe. Ayan, ayan, tetesting na. Oo, oh, puta. Umiigtad na, boy.
Pitik.
Kanina, hop, hop, hop. Kaya mo, umiig na, boy. Umiigkas. Kumbaga, pumapalo ng uso.
Kanina ay ayaw.
O yan, oh. Kanina ba ayaw? Ayan, oh. Oh. Kanina ba ayaw, boss? Don, Don.
Ayaw.
Ha?
Ayaw sumipa ng maayos.
Kanina. Ngayon. Oh, yan, guys. Umiigtad na kanina daw. Sabi niya si Bossing. Si Boss Don Don. Yan ang may-ari niyan. Boss, kaway ka naman dito, boss. Oh, yan, oh. Yan, kanina daw ayaw umigtad. Ngayon, umiigtad na. Parang palaka, tumatalon. Ah, okay na. Thank you, boss. Ay! Ah.
Bago ka lang.
Ninibago lang, oo. Wala niyan, Don Don. Ayan, naninibago, oh. Ayan, oh, para daw.
Ang lakas naman ng power eh.
Ay, hindi pa, oh. Ayan, guys, oh, lintik umarangkada, oh. Kita niyo.
Kumuha sa anak nyo. Dito.
Ayan, ako. Ayan, guys, okay na yan, guys, ha. Lintik ko ano. Lintik umarangkada. Para sumisipang kabayo. Yan, yun. Yun, ayos na, guys, ayos na.